Check.
Kita kami kahapon ah, Leo, saka si Ronald. Saan? Sa opisina. Ito na sa uh, bilihan ng ba- ano, manok.
Dahil tayo sasakay? Una? Oh, bukas na daw eh. Rio Grande Rapids.
Dos pa yata eh.
Las dos. Okay, sakay na tayo dyan.
Parang ayoko nga ito dyan.
Sakay ka dyan.
Ayoko nga.
Sakay tayo.
Saan?
Pwede po sa gitna na.
Oh, pwede dalawahan, oh.
Ito na yun!
Gusto ko isa. Gusto ko isa, mag-isa ako. Dito lang ako. Ay, gusto ko dito banda, malayo.
Nakakatakot.
Pwede mo pakuha ng...
Tabi-tabi tayo.
Sige po.
Tabi-tabi na nga, oh. Oh, dyan kayo. <laughs> Huwag kayo masyadong malayo.
Kailangan po balance, ma'am. Ayoko. Ikaw na lang mag-ano. O ikaw na lang kumuha ng picture.
Sige, kunan mo kami, ha.
Parang ayoko, natatakot ako. Mamaya na ako sasakay.
Ma'am, sakay ka na. Sakay ka na.
Takot ako.
Hindi ka matatakot.
Eh po, ang ang masyado.
Hindi kasi. Ma'am Jane, sumakay ka na rin.
Ayun pala eh, dalawahan oh. Ano dito tayo? <laughs> Natatakot ako na ano?
<laughs> Ba't ka takot?
Dapat kaya masyado dapat ko sa kabila.